Oo, guro ako. Anak, mahina ang ulo mo. Mag-teacher ang maigi sa'yo. Pagtuturo na lang ang kuhain mo. Maging practical ka para sa buhay mo. Kadalasang imik na naririnig ko. Oo, pag mahina, mabuti pa magguro. Pag matalino, aba, inhinyero. Pag mayaman, aba, magaling sa negosyo. Sa pagiging guro, kadikit ang lang. Ang pag-asenso ay tila walang puwang. Bawat guro kumakapit sa utang. Bawat guro sa pananakit, nililibak, hinuhusgahan. Lingid sa kaalaman ng karamihan, sa pagtuturo kailangan ang karunungan. Bawat guro, sandata ay kaalaman. Hindi mo kakayaning magguro pag utak mo'y walang laman. Oo, bawat guro, kakambal ay utang. Sweldo kasi nila di lang sa pamilya nakalaan. Estudyante nilang walang baon, di matiis na di mabigyan. Estudyante nila, may laban, kailangang tulungan. Teacher, bida sa balita. Hindi dahil sa kabayanihang nagawa. Ayun, nanampiga, estudyante kawawa. Kay raming reklamo, si guro'y di nakapagsalita. Bakit noon? Kamay ko'y pinapalo. Pag mali ang sulat. Pagbasang mabagal ay bawal na bawal. Multiplication table sa ulado ko pa ko nga eh dapat. Kung hindi patpat ng guro ko'y sa aking balat lalapat. Kaya naman, mabilis akong natuto. Pag-aaral, naging bitbit ko, habit ko. Patpat ay ayaw na ayaw ko. Kaya sobra akong pursigido. Kabataan ngayon ay sobrang laya. Ni konting sakit bawal. Baka raw mapinsala. Alam niyo ba na malikot? Palasagot sila. Tamad mag-aral. Asa sa bahala. Kaya si teacher ay nagagalit. Sa maghapon ay balot ng stress. DLL na pinagpuyatan. Estudyante tutulog, iingay, ayaw mag-aral, puro dahilan. Oo, guro ako. At ito ang hinaing ko.
Nagbabay na nga si ano.
Mga guro ay hindi bobo. Mga guro ay hindi abusado. Kaming mga guro ay tao. Nagkakamali at hindi perpekto. Kaya, bago nyo ipukol ang panghuhusga nyo, isipin mong kahit papaano natuto kang bumigkas, bumasa, at sumulat dahil sa isang gurong lang ang tingin mo.
Sino hindi pumayag? Hindi niya pinagbigyan ng kasiyahan ni Ma'am Pet, ha?
Kaya mabilis dito ang ano.